Naka-display na itong ating Bossing's Lambanog. Titikman po ni Ate Gemma yung lambanog. Opo. Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Time check, ngayon po ay mag-aalas 3 na po ng madaling araw at kami po ay maagang nagsigising dahil kami po ay paluwas ngayon kasama po ang Team Pakatan. Bali kami po ay papunta sa Los Baños, Laguna dahil isa po sa ating mga butihing subscribers at sponsors ang nag-imbita po sa amin sa kanya pong birthday. Ayan, makikipag-birthdayan po tayo. Bali, yun po ay matagal na po kaming in-invite ni Ate Gemma. At si Ate Gemma rin po ay nag-hire po ng amin pong sasakyan. Wala pa po noon si River. Ay ngayon po nandiyan na si River kaya mas marami pong makakasama. Ayan, maraming maraming salamat po Ate Gemma at Kuya Roy. Talagang nakakataba po ng puso na kami po ay parang itinuturing na po ninyong pamilya. Nakakataba po ng puso na kami po ay inyong maimbitahan sa napaka-importanteng kaganapan sa inyo pong buhay. Happy, happy birthday, Ate Gemma. More birthdays to come at more blessings to come sa inyo pong buong pamilya. Good health at nawa po'y patuloy kang pagpalain ng ating Panginoong Diyos. Ayan guys, ang ating kasama. Isang van. Ayan, thank you kay Ate Gemma sa pag-hire po ng masasakyan. Ayan po si Maling Malia.
Hello, Tita Ine!
Na Ate Huya, ni Kuya Taran, si Ninay. At bali, bumabiyahe na po kami. Kasama po namin si Nini. Tapos ayan po si Bossing. Tapos si Sir Allen po. Bali, nag-hire po kami ng driver at si Bossing po hindi pa sanay. Dito po sa likod si Bal at saka si Dayan. Ayan po. Si Dayan ni Milot. Si Idro po at saka po si Dudutski ay hindi na po sumama. Nagpaiwan po sila sa bahay. Ayan po at bali nakababa na po kami ng bundok. Nandito na po kami sa may Pami, Laguna. Stop over muna po at kami po ay maglulugaw. Guys, ang aking pong mga kasama. Maglulugaw muna daw po kami. Ayan po si Ate Huya. Ano, hindi naman nahilo, Ate Huya. Sanay sa biyahe. <laughs> Si Shane Shane. Ine, hindi ka nagsuka?
Hindi ka nagsuka? Si Bossing po ay bumili ng pandesal. Napakainit pa po. Bagong luto, nausok pa po. Mabigay mo din sa kanila kalatiya. Mainit pa po. Sakto sa lugaw. Yung mga order. Nabiyahe na naman po iyan. Yung batang iyan. Ah. Ayan guys, thank you Lord. Nandito na po kami. Pagkaraan ng 4 na oras na biyahe. Mula Infanta hanggang dito po sa Laguna, Villa Judela. Wow! <laughs> Leo! Hello po!
Ay, kamusta?
<laughs> Okay lang po.
Ang pogi-pogi naman yung baby na yan. Ang pogi-pogi. Naku nila. Pogi-pogi man. Ang pogi-pogi naman yung baby na yan.
<laughs>
Ang pogi-pogi. Ang pogi.
Yung ating mga dala.
Hi, King. Hello.
Ang ganda po pala ni Ate Gemma sa personal. <laughs>
Thank you.
Ay, okay lang po. Ako po yung naka-vlog.
Bye.
Hello po.
Tuloy kayo.
Apa. Hello po sa inyo. Good morning po.
Kaibigan mo? Taga saan?
Taga Quezon
Infanta po. Opo.
Tatay ko.
Ayun ba?
Ah, opo. Hello po.
Ganda-ganda ni Ganda-ganda ng anak mo. Kain muna kayo, bossing. Kain muna kayo.
Sige po.
Asa si ano, si Adjang. Ay, si Adjang. Sabi ni Teo. Pamili na kayo na, kumain.
Ay, opo. Sige po. Happy birthday po. Ito lang po. Yan lang po ang regalo ko.
Thank you, Thank you.
<laughs> Happy birthday po. Ito po yung alak na order po sa atin ni Ate Gemma. Dalawang box po yan. Yan po yung mga bangus at saka alimango.
Ilang oras ang biyahe?
4 na oras po.
4 na oras?
Mm.
Hindi
Malapit ba yun sa inyo yung ano, yung umano yung lupa sa Lopez? Ba yun?
Medyo malayo po.
Ah, malayo.
Opo.
Hindi naman naglindol pero umangat-angat yung lupa.
Oo nga po.
Ang dami yung dala.
Ang dami ha. Thank you.
Ano to? Sige na. Ano to? Ah, bangus, no?
Bangus po, opo.
Inihaw nyo na, no?
Opo, ihaw na po ito.
Siguro magpapabili na lang ako ng ano para i-warm up, no?
Opo. Ito po yung nilagay ko sa freezer para po hindi mapanis.
Hindi panis, oo.
Oho. Kaya medyo malamig po siya. Ito pa po ah. Ay. <laughs>
Thank you, thank you.
Luto na po iyan. Aba, baka mahulog ka, Maloy. Ang mga bata po excited ng maglangoy. May dala kayong panligo, ha? May dala kayong panlangoy. Ayan po ang kasama nating mga bata. Si Nini, si Maloy. Ayan. Si Malia. Kumakain na po sila. Kain na po. Ayan po si Kim, kumakain na. Sisig. Ito naman po ang sa akin, tapa. Tapsilog. Kain na po. May chicken din po.
Hello po.
Po ating mga kasama, kumakain na rin po si Tia, si Tatay, si Kuya Taran, Ate Huya, si Malin. Pinsan daw po ni Ate Gemma. Itong bagong dating.
Ay, Gemma, kasunod na namin. Hello po. Hi po.
Hello po.
Kaibigan ko taga Quezon. Ay, hello po.
Ah, hello po.
Taga Quezon kayo?
Hello po. Infanta po.
Ay, talaga?
Oh.
Kasama niya sila. Mister niya. Kamusta naman kayo?
Okay lang po.
Happy birthday, Ate Gemma. Nakikita ko sa camera.
<laughs> Binalutan ko lang po ng ano at ng...
Mas masarap yan kasi sa Red Horse. No, Nels? Mas masarap yan kasi sa Red Horse.
Opo. <laughs> Opo.
Kasi ano yan, organic, tita. Di ba Nels, organic yan, ano?
Opo, organic.
Hindi nakakalasing. Nakakalasing, pero masarap ano yan, kumbaga, mas, oo, walang chemical.
Nakakalasing po. Hugutin na lang ninyo, busing yan. Sa ibabaw.
Ano sila, produkto nila yan?
Opo. Ito po yung sariling luto.
Oo, sila na mismo nagluluto. Sila nagpapupunta sa pag nanood ka ng vlog niya, papaliwanag ko pa paano ito gawa.
Ayan po at naka-display na itong ating lambanog. Bossing's Lambanog. Happy birthday po, Ate Gemma. <laughs> Titikman po ni Ate Gemma yung lambanog.
Sarap naman, no?
Opo.
Matamis ha?
Ah.
Matamis ano? Pero mainit sa katawan. <laughs> Nararamdaman ko, oh.
Ah. Sige po. Aakyat muna po kami sa taas at sa kwarto. Sige po.
Ay, dito kayo.
Ayan po ang aking mga kasama. <laughs> Ito po ang aming maging wow.
Para makapagpahinga ng konti. Ang haba ng biyahe.
Opo. Oo nga po. Salamat po.
Paano niyo ha?
Ito ang ating kwarto. <laughs> Wow. <laughs>
Wow, ganda na yun. Si Mama.
Ben, ang mama mo oh, sa pinto.
Pamilya na kayo ng
Wow.
Wow.
Baka mahulog.
Ay,
Maloy, baka mahulog.
na lang.
Pasok, Dustin. Halika na. Dito tayo tutulog.
Nakita ko na rin si Ogie.
Halika na, Dustin. Haba pala si Jojo, ah. <laughs> Tuwan-tuwa ang mga bata. Wow. <laughs> Salamat po, Ate Gemma.
Okay lang. Magpahinga muna kayo tapos kung gusto na nilang maligo, no?
Apo.
11 o'clock pa yung pagkain eh.
Apo.
For lunch, no?
Mga busog pa po.
Kain-kain lang.
<laughs> Apo. Ah. Busog pa naman po.
Relax, relax lang.
Apo.
Sabihin mo lang kung ano kailangan nila. Inay, sino kasama mo din? Sa si Elma rin, nandiyan siya.
<laughs> Yan ang tumblingan. <laughs> <laughs> Pasensya na po't kami po magugulo.
Oy, okay lang. Kami ganyan din kami.
<laughs>
<laughs> Ando kami sa kabila eh. Ano yung kwarto namin. Halika, ito yung kwarto.
Ah, dito po pala yung kana Ate Gemma.
Dito kami, ayan, aming kwarto.
Yan. Opo.
Andito yung aming kwarto.
Magkatapatan lang po pala yung ating mga kwarto. <laughs>
Sa kapatid ko, yung mga lalaki dito.
Opo. Ah. Ay. <laughs>
Ah, dito.
Nagbibig. <laughs> Ano, Nini? <laughs>
Sino may dalawa?
Sino? Pasok po tayo dito sa kwarto ulit.
Ayun, meron pa isa, oh. May isa pa doon sa taas. Ah,
Tayo pinakikipagsigawan din. Nakikisaya.
Kami marami isang batalyon kami.
Maloy, aba! <laughs> Nakikitilirin po ito ah. <laughs> Nakikitilirin, ayaw din magpahuli.
Mahulog ka, huli.
Siguro po kung ayan ay nakakalakad na, baka ayan ay isa na rin sa tumatambling.
Mahulog.
Ay, nga yan na din.
<laughs> Kaingan! Oy, kaliitan, kaingayan! <laughs> Nakikigulo. Kaliitan, kaingayan.
Pwede nyo i-adjust pag mainit.
Teo!
Ano, baba mo na lang yan.
Opo.
Maraming ginaw.
Magiginawin po. Ah. Pakita ko lang din po itong CR. Wow.
Kilala ko yung tiyuhin ko.
Ay.
Galing siya ng Qatar.
Ay, hello po.
Chongko. <laughs> Chongko.
<laughs>
Hello, good morning.
Hello. Taga-Qatar siya.
Opo.
Hello po.
Hello, good morning.
<laughs>
Taga Quezon sila.
Saan sa Quezon?
Infanta. Infanta.
Infanta po. Ah.
Nag-ano sila, nag-vlogger sila, pero ang main ano nila, yung pangingisda, farming, ayan.
Mm-hmm.
Yung lambanog. Yung lambanog nila, ang sarap pa, matamis-tamis. Organic.
Opo, organic po.
Tapos darating yung kanyang hipag from Tagaytay, sukang susa naman.
Organic din po.
Organic din yun. Yun ang papasalubong ko sa'yo. Oo. Palitan mo ng Qatar money. <laughs>
<laughs>
Abiruan ko lang eh. Ayan, aking mga kaibigan. Thank you.
<laughs> Pasyal din po kayo doon sa Infanta.
Sana nga may pagkakataon.
Sama mo rin po sila.
Pauwi na siya ng 22.
Ay, sayang po.
Oo, sana nga may pagkakataon eh.
Pag may pagkakataon po.
Nakakapunta ko doon. Nagbabangka na ano.
Hindi eh, diretso lang 4 hours ang biyahe nila.
Opo.
From here ah.
Infanta, Hero Island yun.
Hindi.
Hindi po, hindi po.
Hindi ba?
Hindi island yun.
Oh, wala pong tatawiran.
4 hours lang ang biyahe, di ba?
Oo.
Sino yung basketballista ng taga doon? Si yung matangkad na.
Ayan guys, ang mga bata. At nagliliguan na po doon ah. Tuwan-tuwa. Parang dito po'y malalim, ah, honey. Ay, doon ang pambata ah. At ayan po si Dayan at saka si Sir Allen. <laughs>
Lalakad kami kay Jimmy Supal.
Ayan po, ka-video call po ni Bossing si yung asawa po ni Ate Gemma, si Kuya Roy. Hello po.
Del!
Ano po?
Pwede bang makiusap sa'yo?
Ano po?
Alisin mo ang nervyos mo. Dapat matuto ka rin mag-drive.
<laughs>
Sige na.
Eh, paano kung may gusto kang puntahan?
Si Bossing na lang. Ikaw talaga.
Ingat po kayo, ingat.
Ingat ka daw.
Meron po ditong bupis, saka po itong bangus. Nagtatagay po sila.
Much, much, much later.
Ayan guys, bali nakapahinga na po kami. At kami po ay bababa na. Mag-i-start na daw po yung birthday yan ni Ate Gemma. Tara po. Ayan po at nandito na lahat ng mga bisita sa baba. Mga bisita po ni Ate Gemma. Si Bossing.
Happy birthday again. I am wishing you all the best, all blessing, and long life. Merry Christmas. Coming this Christmas, Merry Merry Christmas. Happy birthday again, Gemma. You know, ikaw ang pinaka-favorite na pamangkin ko sa lahat. Gemma, lahat ng blessing niya. Okay, I love you. Happy birthday again.
Ay! Meron pa siya, oh. Si Tita Emmy, oh.
And thank you for guiding me as always. I love you.
Siya daw po eh.
To my future mother-in-law, I wish you all the best in the world. We miss you, we love you, we can't wait to see you.
Mom, thank you so much for what you do for me, Lauren, TJ, and Dad. I hope you enjoy your birthday to the fullest in the Philippines, and can't wait for you to come home.
You don't look like you're 60 at all.
Yes! Bye! Happy birthday! Hi, Ate Gemma! Thank you sa lahat.
Pogi ni Arthur.
Kami, si Baste, thank you so much. At mahal na mahal ka namin, ate. Masaya-masaya kami na kasama ka namin ngayong araw na to at buo tayong pamilya.
Salamat ate sa lahat. Hindi ka dito kami nandito sa Pilipinas. Wala sa amin. Pag masaya ako sa lahat ko sa lahat na suporta binigay mo sa amin. Mahal na mahal ka namin.
We love you!
Love you.
Hi, Gemma. Wishing you a day full of good surprises, and I wish you nothing but the best, not only today, but always. May God continue to bless you with good health and happiness.
We love you. We hope you have the best time in the Philippines.
Happy birthday, Gemma.
Wow, Tito Marty. Oh, Tito, oh.
Sa lahat. Maraming
Mamaya si Tita Leet andyan din.
Okay. Sana maraming birthday. Thank you. Thank you very much, Gemma. Thank you very much. Happy, happy birthday. I love you.
Hello, magandang
Ay! Si Tita Leet, no? May pa-surprise.
Kami sa Laguna. Sa kaarawan ng anak ko na si Gemma.
Yay!
At araw ng birthday ni Gemma, kaya nandito kami lahat, ang pamilya namin. I love you, mahal na mahal ka namin. Lalo na ako, mahal na mahal kita. Bye! Bye-bye. At uli, happy, happy birthday. Salamat sa lahat.
Bye!
Bye.
Enjoy your birthday.
Birthday, long life.
Thank you for all the support and yung pagstay namin dyan. We thank you also for giving Lance the support whenever.
Tita Gemma, I hope you enjoy the small gift that I made for you. We hope that you stay healthy, stay strong, and yeah, that's it lang po.
Yes! Happy birthday, Ate Gemma! Love you. Nagsibati sa'yo kasi 60 years old ka na. Surprise ni Lance sa'yo.
Stay healthy and strong. Keep the memories alive. We all praise on her. Hopefully we do our best to
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan po ang mga handa ni Ate Gemma. Thank you so much po sa pag-imbita.
Hi po! Happy birthday, Ate Gemma. Thank you po sa Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Nandito na rin po si Janet. Abot na abot pa kayo.
Lunch tayo.
<laughs> Ayan po ang mga bisita ni Ate Gemma. Dito po sa isang lamesa, sina Tatay, sina Tia, si Malin. Sila. Salamat po. Ibinaba na po yung mga dala.
Bossing naman sa lamesa. Sa lamesa mo nilagay. Update po sa ating lambanog. Nagustuhan daw po ng kapatid ni Ate Gemma yung pong ating lambanog. Thank you po. Tulog na si Makoy. Teo, mahal ko. <laughs> Tuwan-tuwa po ang mga bata, ito ha, mga magkakalaro. Oh. Pati si Andres, oh, ha.
Gulo na. Pati si Teo gusto na maglakad nito. Huwag ka nga din manood. Si Teo gusto na opo.
Teo, ah. <laughs> Parang ay nihahakbang yung pa.
Baby.